Ating nakikita ng mga kababayan na kung saan ginagabayan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa matuwid na landas. So ngayon, uh, tatanungin natin ang ating mga kapatid. Ano pangalan mo?
Lucky po. Lucky.
Lucky, anong uh, relihiyon mo?
Catholic.
Kayo po, brother? Anong relihiyon mo? Katoliko. Masya Allah. Ang ating uh, mga kapatid, mga kababayan, sila po ay uh, mga Katoliko. Sila po ay mga Kristiyano dito po sa atin sa Pilipinas. So masya Allah, mga kapatid, para sa inyong kaalaman, uh, gaya ng ating uh, paulit-ulit na sinasabi sa ating mga kababayan na yumayakap sa Islam, para sa inyong kaalaman, ang pagyakap sa Islam ay dapat ito ay kusang loob. Walang anumang nangyaring pagpilit. Ibig sabihin, hindi ka yayakap sa Islam dahil sa iyong trabaho o sa iyong uh, amo, sa iyong uh, kamag-anak o sa iyong kaibigan. Yayakap kayo sa Islam dahil nalaman nyo na ito ang tunay na relihiyon. Yun po, mga kapatid. At ganun din, ang pagyakap sa Islam ay walang anumang seremonya, kundi pagsaksi, pagtalima sa nag-isang Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala. Okay po sa inyo yun? Okay po. So ngayon, saksiyan natin ang ating mga kapatid at sabihin ko sa Arabic at itatagalog din po natin. Sundan niyo po ako. Sabihin niyo, Ashhadu
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu
alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Abdullahi wa rasuluh wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam Abdullahi
Muhammad Abdullahi wa rasuluh wa asyhadu anna Isa ibnu Maryam
Sandali, sandali.
wa rasuluh. Ako ay sumasaksi na walang
Ako ay sumasaksi
Mamaya pagkatapos yan.
ibang karapat dapat
walang ibang karapat dapat sambahin
na sambahin kundi si Allah lamang.
si Allah lamang.
At ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad na kanyang alipin at huling sugo.
At ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad na kanyang at huling sugo.
At ako rin ay sumasaksi na si Propeta Isa o Jesucristo na anak ni Maria ay kanyang alipin lamang at kanyang sugo.
At ako rin ay sumasaksi na si Propeta Isa o Jesucristo na anak ni Maria ay kanyang
Masya Allah, Allahu Akbar. So ngayon, oh, mayroon pa palang isa. Dito kayo kapatid. Dito po muna kayo. So, saksiyan pa natin ang isa nating kapatid. Narinig mo naman yata kapatid yung sinabi ko sa kanila kanina. So ngayon tatanungin lang kita, ano pong pangalan mo?
Ako Carlo.
Ano pong relihiyon mo?
Ah, Catholic Apostol Catholic Iglesia. Pero nung tinuruan ko na naging ano, nag-grow up bumalik sa uh, Pilipino, tinuro lahat. Eh, sa sa Islam City, eh, doon ko naghanap ng
So alhamdulillah, para sa ating kaalaman, itong si kapatid, si brother, ay nagpalipat-lipat ng relihiyon. Alhamdulillah, sa Islam niya natagpuan ang tunay na relihiyon. So ngayon, kapatid, itaas mo yung kamay at uh, sabihin mo yung uh, at uh, sinabi natin kanina, at uh, Arabic, hindi Tagalog, sabihin mo, Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Abdullahi wa Rasuluh.
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Abdullahi wa Rasuluh.
Wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam Abdullahi wa Rasuluh.
Wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam Abdullahi wa Rasuluh.
Ako ay sumasaksi na walang ibang karapat-dapat
Ako ay sumasaksi na walang ibang karapat-dapat na sambahin kundi si Allah lamang.
na sambahin kundi si Allah lamang. At ako rin ay sumasaksi
At ako rin ay sumasaksi na si Propeta Muhammad na kanyang alipin ang huling sugo.
na si Propeta Muhammad na kanyang alipin at huling sugo. At ako rin ay sumasaksi na si Propeta Isa o Jesu Kristo na anak ni Maria ay kanyang alipin at kanyang sugo.
Ako rin ay sumasaksi na si Propeta Isa, Jesu Kristo, na anak ni Maria, ang kanyang alipin, ay kanyang alipin ay, ay, ay alipin lamang ay at kanyang sugo.
Kanyang alipin lamang at kanyang sugo. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Mga kapatid, Alhamdulillah, para po sa ating kaalaman, ang relihiyong Islam sa buong mundo ang pinakamabilis na lumalaganap sa panahon ngayon. Hindi lang sa atin sa Pilipinas, kundi buong mundo. Alhamdulillah, tayo ay mapalad na walang man kayo ng ibang kaibigan, huwag kayo mag-alala. Lahat ito bago niyong mga kapatid. So, Allahu Akbar, mga kapatid. So, uh, ano pangalan mo? May napili ka bang pangalan?